Nakatakdang irekomenda ng Pangasinan Police Provincial Office sa kanilang Provincial Joint Security Control Center Committee ang ilang barangay sa lalawigan ng Pangasinan na maisali sa areas of concern kaugnay sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections kasunod na din ng naitalang insidente ng pamamaril na kinasangkutan ng ilang kandidato. Ayon kay Police Captain Renan de la Cruz, ang tagapagsalita ng PNP Pangasinan, kabilang sa nakatakdang irekomenda sa ilalim ng areas of concern ay ang Barangay Asin East sa may bayan ng Malasiqui kung saan sana papunta ito ng orange category kasunod ng pagbaril sa isang incumbent kagawad na kandidato sa pagkakapitan sa nasabing barangay. Ganon din ang Barangay Bayawas sa may bayan naman ng Aguilar matapos namang mapatay sa pamaril ang isang kandidato sa pagkapunong barangay nitong Linggo lamang ng gabi. Sa ngayon ay hinihintay pa muna nila ang resulta ng pagpupulong kasamang mga hepe ng Aguilar PNP na nakatakdang case conference upang malaman ang magiging hakbang ng kapulisan maging ng Comelec kaugnay dito. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.
Maraming salamat, Bats.